So, ayan guys. Good afternoon. Bali ngayon, ano ba ngayon? sixteen or seventeen natin ngayon. Bali may Pentakasi kami ng aming F U P A, F U P A, Paranas Organic Farmers Association. So, to the city ah. So, ngayon, <clears throat> nag grass cutter muna kami dito sa loob ng area. So, ito, kumakain sila ng niyog. Niyog ng manukan. Yan, ito yung sa matong manukan. Update muna natin sa manukan. So, yan. Ito yung bago kong cage. Para sa growing area dapat. Ito yung sa breeding. Breeding area. Ah, so may itlog sila. Ito yung ating mga manok. So, kasi nagpapahinga tanghali kasi uh, one o'clock. <clears throat> Dati ito may mga itlog. So, yun, mayroon nanging itlog na isa. Dito may dalawa. Ito may tatlo. Ito wala na. Tapos dun sa loob mayroon tatlo. May tatlong itlog dun sa loob. Okay. So, yun yung update ng ating manukan. August seventeen ata ngayon. twenty twenty-three. Yan, so ito yung setup nila ng manukan, ah, ng tubig. Tapos ito sa baba. Punta sa kabila. Tapos mayroon doon nag-grass cutter. Mayroon nagputol ng nyug. So, yan, set up ng tubig. Tayo dun sa taas, sa kabila. Yung iba, nag-grass cutter pa din doon sa loob. Hanggang doon yan, doon sa labas. That's it. Grass cutter. Tapos nagputol kanina ng nyug para dan sa pabahay. Dalawang nyug. Ano yan? Ano ka dala? Ikat na la.
Hmm. Sila man ikato na hawat balay. Nagtanim sila ng kasmer. Tapos yung hanggang dun sa kabila. And then, uh, dun sila grass cutter. Punta tayo sa kabila para sa grass cutter. So ito isa sa baba. Ito yung sa baba na to ng manukan. Yung pinagrass cutter din. Ayun din yung sa manukan papunta sa taas. Bali ito, yan dyan sa baba, yan ang magiging ah, mais. Tatamnan namin ng mais kaya pinagrass cutter yan. Ito. Tatamnan namin siya ng mais. Papunta doon. Tapos iaarado yan pagkatapos. So, ito, ang galing nila mag grass cutter. Chika natin dito si Mano Johnny at saka si Kuya Efren. Hira yung nag <clears throat> grass cutter. Ito. So yan, papunta dun sa baba.
So, yan na yung na grass cutter. Punta dun sa area. Ito yung sa manukan natin. Punta doon. Yan yung update ng manukan. Sa, sa taas ang dun sa taas sa manukan. Balit orange area. Ang ingay. So, ibig sabihin nakaitlog na siya. Tapos na yan siya mangitlog.